Tuluyan nang winakasan ang pakikibaka at kusang nagbalik loob sa pamahalaan ng isang miyembro ng Underground Mass Organization sa Barangay Garden, Arteche, Eastern Samar. Ang pagbabalik loob ay resulta ng matagumpay na pakikipagnegosasyon ng mga tauhan ng eight oh first Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion eight kasama ang Provincial Intelligence Team Eastern Samar, Regional Intelligence Unit eight, first Eastern Samar Provincial Mobile Force Company, Northern Samar Police Provincial Office Provincial Intelligence Unit, Lapinig Municipal Police Station at fifty-second Infantry Battalion eight Infantry Division Philippine Army. Samantala, nakatanggap naman ang nagbalik loob ng agarang tulong pinansyal at food packs mula sa mga kapulisan. Ang nasabing surrendery ay nasa kustodiya ng eight oh first Maneuver Company R M F B eight para sa dokumentasyon at facilitation ng kanyang posibleng enrollment sa programa ng ating gobyerno na Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P. Ang pagbabalik loob ng dating miyembro ng U G M O ay nagpapakita na ang ating gobyerno ay seryoso ng wakasan ang insurhensya at terorismo sa bansa upang makamit ang isang bayan na ligtas, payapa at maunlad tungo sa minimithi natin na bagong Pilipinas.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Maria Elena Singian, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.